Ka at mahalin ng lahat. Lumapit ka sa aming piling, O matamis na Jesus. Punuin mo ang iyong mga biyaya at pasiklabin ang iyong pag-ibig sa aming mga puso. O Jesus, ang aming mga dalangin ay iyong tugunin sa aming pagkaluhod sa iyong harapan.
O puso ni Jesus, dinggin at pagkaloob ang aming mga panalangin. O puso ng pag-ibig, inilalagay ko ang lahat kong pagtitiwala sa iyo. Kinatatakutan ko ang lahat ng bagay mula sa aking kahinaan. Datapwat umaasa ako sa lahat ng bagay mula sa iyong kabutihan.
O Kristo, nagsabi, humingi ka at ikaw ay tatanggap, humanap ka
O Panginoong Hesukristo,
at iyong makikita, kumatok ka at ikaw ay bubuksan. Ipagkaloob mo ang aming pamanhik sa aming nagsisihingi ng iyong mabathalang biyaya, upang ikaw ay ibigin namin ng buong puso sa lahat ng aming mga salita at gawa, at upang purihin naming lagi ikaw na nabubuhay at naghahari magpasawalang hanggan siya nawa.
O Jesus, ang aming mga dalangin ay iyong tugunin sa aming pagkaluhod sa iyong harapan.
O puso ni Jesus, dinggin at ipagkaloob ang aming mga panalangin. O puso ng pag-ibig, inilalagay ko ang lahat kong pagtitiwala sa iyo. Kinatatakutan ko ang lahat ng bagay mula sa aking kahinaan. Datapwat umaasa ako sa lahat ng bagay mula sa iyong kabutihan. O kasinta-sintahing mananakop, walang hanggang kabaitan, at walang ninanais kundi ang aming kapakanan sa iyong kabanal-banalang puso, nanggaling ang mga salitang sumusunod na iyong pag-ibig. Halikayo at magsilapit sa akin ang lahat ng nabibigatan ng kanilang dalahin at aking pagagaanin. Sa pag-asa sa pangakong ito, sa iyong walang hanggang pagkamawain, kami ay lumalapit sa iyo at sa lubos na kababaan ng aming puso ay aming isinasamo na pagkalooban mo kami ng biyayang aming hinihingi rito sa banal na oras.
Banggitin ang kahilingan.
Ngunit kung ang
Aming hinihiling sa iyo ay hindi sa ikaluluwalhati ng Diyos o sa kaligtasan ng aming mga kaluluwa, ipagkaloob mo sa amin kung ano man ang natutungo sa dalawang bagay na iyan, siya nawa.
O Jesus, ang aming mga dalangin ay iyong tugunin sa aming pagkaluhod sa iyong harapan.
O puso ni Jesus, dinggin at ipagkaloob ang aming mga panalangin. O puso ng pag-ibig, inilalagay ko ang lahat.